Ba't parang ano, nagtitinda po ba kayo ng ano, damit? Ay hindi, ang dami kasing ano, damit. Hanggang sa taas. Ano po yun? Ah, marumi. Apat daw po na pamilya ang nandito. So yung isang pamilya doon, tas dito, tas isang anak, tapos kayong mag-asawa. Nay, sana lagyan mo ng divider. Paano pag madaling araw or kalagitnaan? Ah, pagkapasok ng isang taon ng panganay mong anak, may makikita na siyang kapatid ulit.
Opo.
Tapos bago dumilat mata nung isang anak, may makikitang kapatid ulit. Pinaglalaba ka ng mga anak mo, tapos sweldohan ka nila ng 150.
Opo.
Tara, Kap. Hello, Nay.
Magandang umaga po.
Morning po. Kumusta kayo dito, Nay?
Po, okay lang po.
Ano pangalan ni Nanay?
Mayroon po.
Nanay Mayrin.
Opo.
Ilan taon po si Nanay?
48 po.
Ah, 48. Upo kayo, Nay. Pwede bang makausap si Nanay?
Opo.
Ito po yung bahay niyo po.
Opo.
Matagal na kayo nakatira dito?
Tagal na po.
Asan ang asawa niyo?
Sa bundok.
Ano trabaho?
Nakikipag-arawan lang po.
Naikipag-arawan.
Opo.
Oh, ilan po anak niyo?
12 po.
Ah, 12 anak niyo. Marami. Tapos ito ang bahay niyo.
Opo.
Ano to, VIP? Ba't parang ano, nagtitinda po ba kayo ng ano, damit?
Hindi.
Ay hindi. Ang dami kasing ano, damit. Hanggang sa taas. Ano po yun?
Marurumi po.
Ah, marumi. Asan yung mga anak niyong 12?
Nasa trabaho po yung iba. Nakikipag-araw din po.
Dito rin nakatira yung anak niyong 12?
May mga sarili na po silang ano, yun po iba nangungupaan.
Ah, nangungupahan. Eh kayo, ilan kayo nakatira dito?
Bali, apat na pamilya po kami.
Apat na pamilya ang nandito. Paano nagkasya yung apat na pamilya?
Maluwang naman po yung loob.
Ah, maloob, pwede silipin?
Opo, opo, makalat lang po.
Dalawang bed.
Opo, ito po dito, dalawa din po.
Ah, dito dalawang bed. Paano dalawang pamilya? Ay, apat na pamilya paano?
Kami po, bali, dito po, bali, tatlong pamilya. Tapos yung po isang anak ko, nandun po sa likod po, may sarili pong bahay.
Eh, pero dito sabi niyo po, apat na pamilya nakahiga.
Opo, opo.
So, dito, dalawang pamilya.
Opo, dito po dalawa.
Ay, hindi. Akala ko may divider dito.
Ala po.
Wala.
Ano po siya?
Kaya tabi-tabi.
Opo.
Pwede pumasok, Nay?
Pwede po.
Samahan mo ko, Nay. Baka mahuli ako ng pulis.
Ayan. Gusto ko lang malaman, Nay, kung paano nagkasya yung apat na pamilya dito. Dito, paano ang higa ng apat na pamilya?
Pag ganun po yung dalawa, yung po iba, dito po isang pamilya, doon po dalawa.
Yung unang mag-asawa dito.
Opo. Yun po yung dito po, hiwalay na po sa asawa.
Andyan din ang anak. Ngayon,
Opo. Tapos yung dito rin po, hiwalay. Kami po doon, kami po mag-asawa.
kayo mag-asawa.
Opo. At saka po yung tatlong anak ko.
Oh, talagang, bakit hindi nyo na nilagyan ng ano, divider?
Wala po kaming pampagawa po ng bahay.
Wala nang pampagawa.
Opo.
Tapos dito naman sa kabilang kwarto, Nay. Dito, Nay.
Isa lang din po yan, sir.
Ay, isa lang din.
Opo, isa lang po.
Akala ko talaga kanina, Nay, nagtitinda kayo ng ano, damit.
Hindi po.
Kasi ang dami. No? Ilang taon na po kayo nakatira dito, Nay?
May 12 na po kami rito. 12 taon na po.
12 years na. So ano yung pinagkakaabalahan nyo po dito sa bahay?
Wala po. Pagka lang po may paaraw po, ayun, makikipaglabada po ako.
Na nakikipaglaba ka.
Para po may makain po yung mga pamilya ko.
So ito, labahan lahat, Nay.
Opo.
Ba't hindi nyo labahan?
Wala pong pambili sabon.
Ang daming anak ni nanay, no? Pero sana, Nay, dapat na, no? Sa dami ng anak mo, malinis yan, no? Sige, mga kababayan. Kala ko talaga nagtitinda sila ng damit dito. Hindi pala. Pero nakakatuwa, ano, nakapagtaka. Apat daw po na pamilya ang nandito. So, yung isang pamilya doon, tas dito, tas isang anak, tapos kayong mag-asawa. Nay, sana lagyan mo ng divider. Paano pag madaling araw or kalagitnaan?
Eh, hindi naman po. Wala na po sa amin yun.
Ilang taon nga naman, Nay?
48 po.
Ay, hindi. Yung isang pamilya dito.
Eh, wala naman pong asawa.
Ay, yung isang pamilya dito.
Wala rin po. Eh, walay po.
Ay, yung isang pamilya dito.
Kami lang pong mag-asawa, tsaka lang po yung
Eh, imposible. Ha? Meron at meron. Ilang taon na po asawa nyo?
58 na po.
O, 58. Kayo?
48 po.
48 tsaka 58. Ilang taon kayo nung nag-asawa?
30, ay 14 para 15 po.
Ah, running 15 ka pa lang. So, nagka first baby mo po, ilang taon ka? 15.
Magsi-16 po.
Ah, running 16. Then, paano yan? Sunod-sunod na, taon-taon.
Opo. Taunan po, nakikita po sila.
Ano po?
Taunan po, nakikita po yung magkakapatid.
Paanong taunan? Ano ibig?
One year po ang panganay ko, magkikita po sila ng kapatid niya, ganun.
Ah, pagkapasok ng isang taon ng panganay mong anak, may makikita na siyang kapatid ulit.
Para, opo.
Tapos bago dumilat mata nung isang anak, may makikitang kapatid ulit.
Parang ganun po.
Parang ganon. Ano sabi ng panganay? Hindi ka binati ng panganay mo.
Hindi naman
Sabi niya, congratulations nanay, ang bilis mong gumawa ng kapatid.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Ang galing ni nanay, no? Ano yun? Siyempre, sunod-sunod no, Nay. Saan kayo nanganganak nun? Sa bahay lang?
Sa bahay lang po.
Dito lang.
Sa tama po, dinadala po ako ng hindi naman po.
Ah, hindi ka naman mahirap manganak, Nay. Kasi yung ibang nanay, dalawa, tatlo, ayaw na nila kasi ang daing nila, ang hirap daw manganak. Pero ikaw po, sabi mo, taunan, nagkikita sila magkakapatid. Ganyan. No? Sunod-sunod. Walang palya yon.
Yung isa ngayon po, palya na po, nalipot na po ako.
Asa ngayon, eh kung hindi pa pumalya sana, dire-diretso pa.
Opo, baka po.
<laughs> Pero Nay, mas maganda, Nay, may divider yan. Tapos yung pintuan ninyo, ganyan lang talaga. Sa bagay mga kababayan, sabi ni nanay, sa hirap ng buhay. Kaya, ayun. No? Pero kahit pa, Nay, unti-unti sana magawan ninyo ng ano. Pero sarili ninyong lupa rin to. Ayun naman pala eh. Yun ang kagandahan, Nay. At least may sarili kayong lupa. Huwag niyong ibibenta.
Hindi po.
Para hanggang pagtanda niyo, may tirahan kayo. No? Mga anak niyo, Nay, kumusta yung 12 mong anak? Hindi ba nakapag-aral sila?
Yung pong tatlo, nag-aaral pa po dito.
Sana, Nay, kahit isa or what, makapagtapos ng pag-aaral, no? Ilan anak mong lalaki, Nay?
Anim po.
Anim ang lalaki. Babae, anim din.
5.
Eh, kung ilan anak mo?
Eh, isa po kasi patay na.
Ah, namatay isa.
Opo.
Paano kayo magluto, Nay? Eh, kung apat na pamilya dito, isang lutuan, ilang kilong bigas luto nyo?
4 na gatang po sa isang araw.
Eh, kung madami kayo.
Po. Hindi, nakabukod naman po yung iba kong anak.
Ah, yung iba nagsasaing din.
Opo. Sasaing po sila ng pansarili po nila.
Pero hindi halata si nanay na naghihirap, malusog. Magaling mag-alaga yung asawa niyo po. Huh? Sige, Nay, magbibigay akong ano, pang biling ulam, pandagdag, ano? Nay, bilangin natin, Nay, para makapandagdag lang, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Maraming maraming salamat po sa tulong niyo. May pambili na po kami pagkain.
Bakit, Nay? Wala po ba kayong pagkain? May bigas, Nay. May bigas kayo.
Meron po.
Nasaan?
Nasa sako po.
Ay, ito. Ah, meron naman. Ah, pag bumibili siguro yung asawa nyo, sako-sako, ano?
Opo.
Isang sako. Gaano kabilis po yung isang sako?
Hindi man po umabot na isang linggo sa amin.
Ay, yung isang sako hindi abot. Oh, kasi madami kayo eh.
Opo.
Kagaya ngayon, Nay, ano ang niluto mong ulam?
Wala pa po.
Wala pa.
Eh, alas 12 na, Nay. Paano kayo kakain kung wala pang ulam?
Bibili na lang po ako.
Bili na lang. May pera naman.
Opo.
Sige, Nay. Basta laban lang, no?
Opo.
Oo. Huwag mo nang dagdagan yung anak mo, Nay, ha?
Opo.
Wala na bang balak magdagdag?
Wala na po.
Pumalya na?
Palya na po.
Palya na. Pero kung hindi sana papalya, aabot pa ng 20 siguro. Ha? Malakas pa ba si tatay?
Mahina na rin po.
Ah, mahina na rin. Di ba, basta walang sakit po, no?
Opo.
Okay, Nay, naka-video tayo. I-upload po namin ito. Okay lang po ba?
Opo.
Sa dami ng anak mo, Nay, sana magtulong-tulong sila para matulungan po kayo. No?
Opo.
Ano ang mensahe mo sa mga anak mo, Nay?
Sana po matulungan po kami ng mga anak ko.
Sige, Nay, naka-video tayo. Banggitin mo nga pangalan ng mga anak mo, Nay. Kilala, mababanggit mo pa ba lahat pangalan nila?
Baka po hindi ko na po mabanggit.
Hindi mo na mabanggit pangalan ng mga anak mo?
Sumasama lang po yung loob ko sa mga anak ko.
Bakit po?
Tama po, tutulong sila sa akin, pero pagdating po na sinusumbat din po nila sa akin.
Ah, bibigyan ka nila.
Opo.
Bakit? Paano mo nasabing sinusumbat nila? Paano ba nangyari? Kagaya ng?
Gaya po ng pagka magpapalaba sila sa akin, ako naman po lalabhan ko naman po yung mga damit nila pagkayari po magbibigay sila 150, pagkayari po mabibigay ko pa sa mga anak pa nila, ta's isusumbat pa nila, binigyan ko kayo pag hindi niyo man lang din nabigyan yung mga anak ko. Mahirap po kasi yung kalagayan ko dito, sir.
Ganon. Pinaglalaba ka ng mga anak mo, tapos sweldohan ka nila ng 150.
Opo, minsan tulong lang din po.
Tapos,
Eh, ako naman po, puwede naman po akong maglaba ng walang bayad, eh, 'wag lang po nila akong pangangakuan.
pinangakuan ka ng?
Papangakuan po ako na bibigyan ako, bandang huli po wala naman din.
Oo. Pag pinangakuan kasi ang magulang, masaya. Tapos, ang maging, sabi mo, sinusumbatan.
Opo, eh, yun naman pong inuupa nila sa'kin para din po sa'min lahat, eh, binibili ko naman din po ng pagkain dito.
Bibigyan ka ng 150, ibili mo rin ng pagkain lahat.
Opo.
Pero, hindi maganda sa kanila. Nay, ito yung pagkakataon mo, baka sakaling maunawaan at maintindihan ka nila pag narinig nila yung rason mo. Sige po, Nay, sa anak mo.
Ano lang ang gusto ko sa mga anak ko yung tulungan nila yung magulang nila kahit huwag na po ako, yung magulang na lang po nila lalaki. Sa akin po wala naman po problema sa akin, yung tatay po nila, ayun lang po ang gusto kong matulungan nila. Suportahan na lang po nila dahil may edad na po.
Bakit po? Bakit gusto mo yung tatay lang nilang tulungan nila?
Naawa po ako sa tatay nila. Parang ako gusto kong magtrabaho pero di ko po maiwan dahil mahal ko po yung asawa ko. Gusto ko sama-sama po kami.
Gusto mo magkasama kayo ng asawa mo para
Opo.
wala bang ibang mahanapan ng trabaho dito?
Wala naman po, sir.
So mula noon hanggang ngayon talagang labandera hanap buhay nyo?
Opo.
Okay. Pwede ba banggitin mo yung pangalan ng mga anak mo na? Yung 12 na yun?
Raymart, Myra, Regine, Reggie, Rica, Michael, Raymond, Ryan, Raisa May, Mary Joy, Irene, Renzi.
Remark. 12 nga. Sinong pinakamalapit na anak?
Si Reggie tsaka si Tongtong po, yung Michael, tsaka po yung si Regine.
Kausapin mo yung iba mong anak, Nay, para maintindihan nila. Ano't ano man, maintindihan nila, anak pa rin sila eh, di ba?
Opo.
Nagtatampo ka ba sa kanila, yung iba?
Hindi naman po. Nasasabi ko lang po yung sama ng loob. Wala naman din po tutulong sa kanila, ako din po.
Ah, ikaw rin. Opo, di ba? Kasi anak mo pa rin yan kahit anong mangyari, balik-balik ta rin natin.
Opo.
Di ba? Kaya yun, explain mo lang na yung gusto mong gawin nila para maintindihan ka nila.
Opo.
Sige po.
Opo. Na, sana yung ginagawa niyo sa akin, huwag niyo nang anuhin. Kailangan tulong-tulong tayo. Ayun lang po yung masasabi ko sa mga anak ko. Maraming salamat.
Okay. No? Sige, laban lang. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, si nanay po na may kaunting tampo sa kanyang mga anak. Pero ano't ano man, sabi niya, mahal pa rin niya ang kanyang mga anak. No? At loobin sana ng Panginoon na sa pamamagitan ng bidyong ito, makita nila yung kanilang nanay na nakikiusap at maintindihan nila. No? Huwag ka lang mawala ng pag-asa, Nay.
Opo.
Laban lang. Laba ka lang, Nay. Hanggat kaya, sige, laba.
Opo.
No? No? Napakahirap naman kasi na ganun mga kababayan na pinaglaba daw siya ng anak niya, after maglaba, 150 lang yung ibigay. Eh ano mabibili ng 150 na eh? Parang napakahirap i-budget yung 150.
Opo.
3 kilong bigas.
Oh, 3 kilo lang yung 150, no? Wala na ulam. Sige, bili ng isang kilong bigas, tapos ulam. Itlog.
Sardinas na lang po.
Ah, sardinas na lang. O sige, paano nyo, Nay, matanong ko lang, matry ko lang. Halimbawa, 150 ang pera mo ngayon, tanghalian. Anong bibilhin mong pagkain? Paano mo ibabudget yung 150 para magkasya sa inyong lahat? Example.
Sardinas po, sisigang ko lang.
Magkano sardinas?
27 po.
20, isang sardinas.
Opo.
Tapos, bigas,
Bigas 40 po.
40. Tapos,
May mga sangkap na lang po ng mga bawang, sibuyas, opo.
ay mga rekado pa. Kaya yun lang mabibili ng 150.
Opo.
Ano sahog ng sardinas?
Isawsaw gulay lang po.
Ah, gugulayan. Madalas ganon.
Petsa opo.
Sige, Nay, maraming maraming salamat. Nay, papakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
No? Salamat po. No?
Maraming salamat po sa tulong niyo.
Walang ano man, Nay. Sige po. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po and mabuhay po tayong lahat. Thank you po.